Magandang araw, mga mag-aaral. Ako si Teacher Rose Ann at sa araw na ito ay tatalakayin natin ang simula ng panahon ng imperyalismo. Bago ang lahat, balikan muna natin ang ating nakaraang aralin. Naalala niyo pa ba ang ating nakaraang aralin? Una, tinalakay natin ang paglalakbay ni Ibn Battuta, isang manlalakbay mula Morocco. Ikalawa, pinag-usapan natin ang Ming China sa ilalim ni Zheng He, na nagpatunay ng lakas ng China sa karagatan. Ngayong araw, mayroon tayong tatlong layunin. Una, natutukoy ang kahulugan ng imperyalismo. Ikalawa, naiuugnay ang epekto ng pananakop. At ikatlo, nakasusulat ng sariling depinisyon. Isipin natin ito. Paano naiiba ang imperyalismo sa kolonyalismo? Ang kolonyalismo ay direktang pananakop at paninirahan sa isang lupain. Halimbawa, nang sakupin ng Spain ang Pilipinas at sila mismo ang namahala dito. Samantala, ang imperyalismo ay mas malawak, hindi lang pisikal na pananakop, kundi pati pagkontrol sa ekonomiya at politika ng isang bansa, kahit hindi sila direktang naninirahan doon. Ngayon, talakayin natin ang kahulugan at epekto ng imperyalismo. Natutukoy ang kahulugan ng imperyalismo. Ang imperyalismo ay isang sistemang pampulitika at pang-ekonomiya kung saan ang isang makapangyarihang bansa ay nagpapalawak ng kapangyarihan sa ibang bansa. Naiuugnay ang epekto ng pananakop. Sa ilalim ng imperyalismo, nararanasan ng mga nasakop ang pagkawala ng sariling pamamahala, pagkontrol sa likas yaman at minsan pagkakait ng kalayaan. Nakaaapekto ito sa damdamin ng mga mamamayan. Maaaring magbunga ng paglaban, takot o pagtanggap.
Nakasusulat ng sariling depinisyon. Sa dulo ng aralin, nais kong makabuo kayo ng sarili ninyong depinisyon ng imperyalismo base sa ating talakayan at inyong pag-unawa. Ngayon naman, mayroon kayong gagawin. May mga sitwasyon akong ibibigay at tukuyin ninyo kung ito ay halimbawa ng kolonyalismo o imperyalismo. Ngayon, iugnay natin sa kasalukuyan. Ano ang masasabi ninyo sa relasyon ng Pilipinas sa ibang mga bansa? At paano ito nakakaapekto sa ating ekonomiya at politika? Sa kabuuan, ang imperyalismo ay hindi lamang pananakop ng lupain. Ito ay pagpapalawak ng kapangyarihan sa ekonomiya at politika. Iyan ang ating aralin ngayong araw. Huwag kalimutan na magsulat ng inyong sariling depinisyon ng imperyalismo. Maraming salamat at magkita-kita tayo muli sa susunod na klase.